Lahat ginagawa namin para lang makapag-survive sa buhay. Kasi ang hirap talaga ng buhay namin. Kasi nag-asawa kami, wala kaming matinong trabaho. And then, kahit pambili ng gatas, nanghihingi pa kami or nanghihiram ng magulang. Kaya nakakahiya. Noong 2007, sabi ng parents ko na kung ayaw mong maghanap ng trabaho, ayaw mo mag-abroad. Kasi graduate ako ng nautical, tsaka aircraft maintenance din. Pero ayaw ko kasi sa abroad kasi ayaw ko yung malayo sa pamilya. Tinuloy ko yung pagiging konsehal kahit labag sa kalooban ko. Pero noong 2008, yung pinsan ko, nagsishare sa akin ng AIM Global. Napaka-negative ko naman sa networking. Dati ay maraming kumpanya na nag-invite sa akin, pero hindi ako naniwala sa mga networking kasi hindi ko pa yan naintindihan. Kaya sabi ko sa pinsan ko na hindi ako sasama yan. Kasi bilang konsehal, huwag mo akong lokohin. Kayo na lang dyan sa negosyo niyo. Kayo na lang magpakaloko dyan. Kaya inayawan ko yung pinsan ko. Sabi ko, "Sige, kung ayaw mong maniwala sa negosyo, mayroon tayong product. O, alam ko mayroon kang arthritis and then mayroon ding UTI at dysmenorrhea yung asawa mo. Baka gusto niyo subukan yung product." After 1 week, gumaling na ako, gumaling na yung UTI ng asawa ko. Pati yung kanyang dysmenorrhea, wala na. So, sabi ko, maganda pala yung product, ang product natin complete. So, pinagkalat ko, sinishare ko sa lahat ng mga kaibigan, mga kamag-anak namin. Then, nagugulat ako, after 2 months, kumikita kami ng 49,000. Pero ayaw ko pa rin yung maniwala na sabi ko, baka hindi yan totoo, baka hindi yan ibigay yung 49,000 na yan. So, kinakabahan ako kasi yung mga nasa likod ko, nakatingin na sa akin kasi ang tagal ko napasok yung card ko kasi nagda-doubt ako na hindi ibibigay, hindi lalabas yung pera. So, nung pinasok ko na yung ATM ko sa machine at lumabas yung 49,000 ako, ang saya-saya ko kasi 49,000 hindi ko yan kikitain sa pagiging konsehal. Ngayon, nag-average na po kami na 400,000. And then, after 6 months, nakabili po kami ng ano, yung second hand na Pajero, yung puti, nasa baba. After 6 months yun. Lalo na yun, baliw na baliw ako noon. Nakadrive na ako ng sariling sasakyan. Kasi yung Pajero talaga, bata pa lang ako, yun na talaga yung gusto kong sasakyan. Ano, patuloy, patuloy naging mahataw, tinatrabaho yung business. And then last February 2010, yun na, nakabili na po, bumili na po kami ng brand new na sasakyan, yung Strada sa baba.
Grabe power, ito mangyari sa'yo. Pag mag-AIM Global ka, ito na talaga. And then sinabay namin, pinatayo namin itong building. Kasi dati itong building na to, dito kami nakatira, pero lumang bahay to. Pag umulan, tumutulo <laughs> yung bubong, yung mga semento sa bubong nahuhulog. Pero no last February, pinagiba namin lahat to, binago lahat, ginawa namin building. Kasi sabi ko, pagdating ng araw, yung lahat ng hindi naniniwala namin sa AIM Global, sila na mismo yung tatawag sa amin, magpaturo sa amin. Kaya ito, nagawa itong bahay, yung second floor, ginawa namin office.
Nakuha namin yung promo sa Singapore. Grabe, napakasaya. Iba pala talaga pagkasama sa grupo. Lalong-lalo na sa AIM Global. Matagal na namin pinapangarap yun. Nakikita lang namin sa video. Nung nakasali na kami, grabe kakaiba. Parang nandun ka na sa heaven nung pumunta kami <laughs> sa Singapore.
Akala ko puro tarsier lang makikita ko nang dahil sa AIM Global, nandito kami sa Sentosa.
Dito talaga natupad ang mga pangarap namin nang dahil sa AIM Global.
Ngayon, sobra-sobra yung binigay ng Diyos ng dahil sa AIM Global. Pero sabi ko na nga, hindi pa ito yung ano, hindi pa ito yung katapusan. Nag-uumpisa pa lang ito kasi ang gusto ko, ang dami pang taong matulungan. Kung hindi ka titigil, hindi ka mag-quit dito. Ang gagawin mo lang tama yung negosyo, dalawa lang pwedeng mangyari mo. Kung hindi ka magiging milyonaryo dito, so pwede kang maging bilyonaryo dito. Yun lang ang pwedeng mangyari mo dito. AIM Global, Bolhot, Bohol!